Ayan, ito na po yung ano, yung isi-shake ko, i-juice ko, no. Ito po ay, ang name po nito is capsule cutter. Ayan, bago ko po yan nabili. So, ito po saging and saluyot, alugbati and pipino. Ayan po yung ano niya. So, isi-shake na po natin. Ayan. So, yan po siya. Hindi siya maklaro. No? Hindi siya maano. Ayan. So, lagyan pa natin pala ng honey. Nakalimutan ko. Malapit ko nang makalimutan yung honey natin. Every evening ako nag-iinom nito, guys. Hindi ako kumakain ng kanin. Ayan. And then, lagyan natin yung water. Ito na po siya. Ayan. Yan, i-shake natin siya, no? I-shake natin siya ng paunti-unti.
And ayun. Natapos na siya. So, ayan. Bakit meron siya? So, ito yung iinumin ko. At hindi na ako magkain, guys. So, yan siya. That's all for this evening.